Baka gumawa siya.
Ay, hindi. Gusto ko yung malambot. Sabi mo gano'n.
Oo.
Bukas sa tanghali ah. Na, hindi ko dala yung pambayad. Ay, iwan ko sana sa yung bayad.
Oo.
Eh.
10, sir.
Naiwanan ko yung, ano, yung pambayad ko.
Oo.
Oo. Magkano sa ganiri ay?
10.
10 ito?
Oo.
Ito na lang kaya ang akin eh. Bukas na lang na ano ay. Pag din sa ganiri ay 50.
Oo.
Tapos ito naman tig 70.
70. Oo.
Adi yung dalawa ay 140 ano.
Oo.
Tapos yung isang pinahiran.
Oo.
Na ano mo. Pagka may ano pa, eh, baka kumaakong dalawang na.
Oo.
Ay, yung kutsinta magkano po?
10, sir.
Wala na.
Ano, may malagkit wala? Hindi ko po alam yan.
Magkano ganito ay?
10 po.
Ay, rin ganito ay.
10 din po.
Wala pong suman.
Wala na po. Naubos na.
May utang ka sa akin kabiak na ano.
Akin yan.
Magkano yung gayaan?
At tikman natin yung sinaludsod nila.
Magkano yung ganito?
10. 10.
Magkano yung ganito?
10.
Masarap.
10 itong ganito. Dalawa.
Kami na yung ano ko sa
Dito ako na binili ang sinaludsod. Masarap. 10 piso lang ang ano.
Opo.
Masarap ito.
Magkano to?
20.
Mabili ako ng mga 5 para sa inyo. Hi, Cynthia Andaya Pamplata from Barcelona, Spain. Wala pang ligo-ligo ito. Gutom na kaya nagpunta dito sa nagparino din sa pagbili ng kakanin pang umaga dahil walang mabiling isda. So, kakanin na lamang ang abilihin, ang kakainin ngayong umaga.
Ayan, si Nelson dyan. Kan ano po?
Ha?
Kay Nelson.
Ha?
Kay Nelson.
Ha? Nang sabi ko ng isa nito.
Ano po? Puto po.
10 yan?
Opo.
Eh.
Ano siya?
Kutsinta. Hi, Evalor Hogno. Good morning. Kutsinta, 10 piso lamang. Sinaludsod, 10 piso din. Pero ako, tingin ako mamaya doon. Mauubos ko na yung sinaludsod nito. Dahil masarap, dahil merong mura. Merong murang kasama. Tapos 10 piso lamang, sulit na ang breakfast. Alright? O, ilan na abilhin ko para sa inyo, Rowena Sota Sato, magkan, ilan na abilhin ko, apadala ko sa iyo. Sabihin mo lang sa akin. Cecilia Recaro Brooks is watching. Good morning, Myo. Pahingi naman ng kutsinta, sabi ni Eva Lorhogna. Uy, may suman naman. Suman sa ibos. May bagong dating. From Santi. Saan yung Santi? Saang bansa yon? Ay, ito mas, ano pong ano ito? Anong suman ito?
Suman.
Malagkit.
Ay, akin yan. Akin yan. Ah, malagkit din.
Bili na po. 20-20 lang. Lalaki na rin. Nagtinda pa doon ay sa baba.
Kaya mas ang pililok.
Ay, wala na, sir. Ubos na isang pililo.
Ay, walang panghalo dyan?
Wala po.
Thank you po. Sabi po.
Hello, hi.
Video ka.
Ah, San Diego pala. San Diego pala yan. San Diego, California, watching si Cecilia Recaro Brooks watching.
Nasa FB ka, mami.
Nasa FB sila. <laughs> Nakalayo. Eh, rigaon din. Kaya lang magkaiba lang ng balutan. Pero kailangan din ilagay sa pililok. No? Pag hindi,
Ganyan, ganyan lasa.
hindi mas, walang lasa. Ano? Dapat may dala ka naman ng sampililok. Taga saan ka ho?
Nang kapo.
Ganang ka. O, bati ka, live ka sa Marinduque News.
Dito madinig kuminsan eh, kaya ako hindi nagaluto. Duro dito, ano, kuminsan.
Ayun eh, wala.
Wala. Sugar na lang, ah.
Nga, ano yun? Ikot lang ako, ha. Nga, naghanap ako ng sampililok, ah. Kapakain ko sa mga bisita ko. Pero so, isa, ano pa?
Kutsinta?
Bilhin sa suman?
Eh, wala pong sampililok. Gusto ko may sampililok para masarap.
Wala kay Ate Bibi ay, kung minsan dyan meron.
Wala na. Naubos na.
Ate Bibi, nagasan pinuga. Duro ko minsan dito pag ano.
10 isang ganda eh.
Opo.
Hopya. Ilan na yung sa akin? Tatlo. Oh, tatlo. Tatlo. Tapos, okay na yun sa akin, tatlo. Ay, ang mura niya ng 10 piso lang. Ilan ang apadala ko dyan, Heidi Shan Palek, na bibingka?
Ari po ang sa iyo.
Ano akin?
Diyan po ay doon ay.
Akin po yan, tatlo yan.
Ari po tatlo.
Ya, ini. Ah.
Ito lang po sa iyo ay dalawa.
20. 10 isa, no?
Opo.
Oo.
Kaya daw ako ng asin.
Bye do. Salamat. O, bati ka muna. Live ka, ha?
Hi.
Hi!
Hi. Hi po.
Bati. Bili na kamo din eh.
Bili na po kamo din ng puto, suman, bibingka, puto.
Kanin. Thank you. Okay. Bye-bye. So, mag-aikot lamang ako. Hanap kita ng...
Pilihan ng 20.
Pakain na daw po ako. Sarap naman ng pagkain mo.
Kaya na, sir.
Oh. Sarap naman ng ano, mayroong ano.
May dinuguan, may pansit.
Ito yung pagkain natin dito, yung pansit na inalag, nasa buwan ng dinuguan na yun. Oh.
Yan.
Oh, ayan.
Tapos may pansit, may dinuguan.
Tatay. Tatay mayaman yan. Mga anak niya nasa ibang bansa.
<laughs>
Bati ay yung anak mo nasa ibang bansa sa Canada.
Binabati ko ang anak ko sa Canada sa
Anong pangalan?
Winilyn Sulita at Daki Sulita at ang aking mga apo.
Alright.
Salamat.
Bye-bye. Ikot kita ha. Dinig kita sa isa pang kakanin. May kakanin din dito.
Ayan, sir. Good morning.
Hi, magandang umaga. Good morning, Manang na maganda.
<laughs> Maganda na naman.
Mas maganda sa umaga yan si Manang eh.
<laughs>
Ito na, madami rin ditong kakanin.
Ay, ito pa, sir, oh.
Ay, ang sinaludsod din. Ay, nakita ko na.
Bumili ka na?
Ito na, nakabili na ako ng sinaludsod. Patik na daw ako ng sinaludsod mo, Manang.
Oh, sige. Oh.
Ayoko nang kakamayin ko lang.
Ilan? Kay Gani? Oo, ako ang nagatinda.
So, another sinaludsod dito.
Pabila daw. Ilan?
Mas masarap pa rin.
Oh. Dalawa lang pala.
Mas masarap pa rin sinaludsod na are.
Dalawa lang.
Hindi ko agad nakita.
Eh, diretso ka po eh.
Mainit na. Mainit pa. Bagong luto. Kabili na ako eh. Ay, nabilin ko. Ay, magkano are, Manang?
10.
10. Yun na lang abilin ko.
Wala na ibang kakanin. Mas masarap pa rin. Ano pati ang totoong sinaludsod, nakabilot ano?
Opo.
Ito ang totoong sinaludsod sa atin, nakabilot.
Oo.
Isa daw nga nito.
Ay, isa pa.
Masarap ito sinaludsod.
Ito daw ang akin ay. Alin yan? Yung tuo. Ito ay parang medyo ano. Yan, lagyan, oh. Ate, oh.
Masarap ang tuok ano.
Oh, <laughs> mabango pati.
Saka ito. Ano pa? Ito. Ayun lang.
O manang arena, may bayad na yung dalawa ko ha. Oo.
Oops. Umanang habang magsalita ka muna, imita mo silang mabili sa iyo.
Oh, bili na kayo.
Nakapanood ka sa ibang bansa, ha?
<laughs> Ah, paratingin mo pa yan doon?
Oo nga, ni. Manang ang pangalan mo?
Ako ay si Loida Fidelino.
Loida ano po? Loida Fidelino. Si Nanay Loida. Salamat po, Nanay. Mananay, at saan po nga yun sa akin, di ba?
Balik 15 po.
Akin sila ang.
Oo, lima laan yun.
Bakit? Ay, ang mura naman sa iyo.
Oo naman.
Ang bagay, hindi kita agad nakita.
<laughs> Ito po yung ano mo.
Sayang naman. Sukli.
5 piso.
Ayan, so, ang mura ng ang mura, oh. Sa halagang 30 pesos, busog na busog ka na.
Oo. Opo.
Ay, si Mama.
Oh, nasaan na po?
Wait lang. Ay, sorry po. Mama! Mama!
Ah, kailan ka dumating?
<laughs> Oh, si Rode, naka-vlog ako.
Nandiyan na si mama mo? Ay, nandiyan na si ate?
Hindi pa.
Ah, kailan ka pa rito?
Ha?
Kailan ka pa rito?
Kahapon.
Kahapon? Saan ka nanggaling?
Galing kami sa Gaspar. Maparong kami sa Mount Malindig ngayon. At tawag ito sana galuto sa bahay.
Oh.
Pero wala na. Saan ka mapunta?
Mabili kami ng pansit.
Kano yun? Hatid mo. Akin naman.
Bye-bye. Opo.
Bye-bye.
Sino kasama mo?
Ako lang ho. Bye-bye. Sa mga kababayan. Bye-bye na. Ako magpaalam na muna. Oh, subscribe nyo kami sa aming Facebook, facebook.com/MarinduqueNews at sa aking hala, sagasaan pa ako. <laughs> At sa aking, uy, magkano ang, hi, good morning.
Sir, mangga, bili na. Nakaganda ho ng mangga namin.
Nga ni, ano, saan galing ho yan?
Ano, Mindoro? Ito, sir, oh.
Mindoro. Oo nga.
Maganda pa talaga.
Ang pakwan, magkano?
Depende ho sa ano, sa laki.
Laki. O usually magkano?
Ah, may ano ho, 100, yung super maliit.
80. Saan, alin na mas mura sa inyo? Ito o doon sa kabila?
Siyempre, sir, sa amin, kasi kami ang oo.
O sigurado ha? Sigurado. In live ka.
Ay, live talaga.
Nakapanood ka sa Marinduque News.
Ay, talaga.
Oo. Huh? Okay, so
Kami nga, sir, kami din po yung may ano sa beach.
Nasa beach? Ah, okay.
May ano.
Sarap naman, sir. Nami-miss ko na mga pagkain sa atin. Hi, watching all the way with love from Sigurado ako taga-Torrijos na nag-interview, halata sa salita. Man din taga-Torrijos po ako. Lomer Rodil, nandiyan kami mamaya sa Mount Malindig, may mga kasama ko mga magagaling na vlogger ng Pilipinas. At nandito ako ngayon sa bayan ng Torrijos at ako'y namimili muna at ang aking kaibigan ay vegan, so hirap akong magpakain.
Sir, may dati sir.
Ay, special shoutout. Sige, gusto mo ano? Anything to say?
<laughs> Dati sir, ano, meron kaming ano, 12 kilos and above pa.
Wow, malaki nun ha.
Yung, oh, nung ano, summer talaga, ano, mas malalaki. Parang ganito, oh, kaya sa may nare-reject din.
Wow.
Pero yung pangalawa ho namin, ano, ganito lang.
Nare-reject, ano? Sa akin yung mga pwede mo akong bigyan mga ano lang, mga 78, at dahil at tatlo lang naman kami.
Oh, sige po.
Hanggang lang yung ano, 78.
Papasuyo naman kay baby.
Ay, live sa ating mga kababayan. Dami ating mga kababayan na nanonood. Hi, special shoutout to everyone. Sige, saan sabihan niyo po ako kung saan kayo nanonood para ma-shoutout, ma-comment ko po kayo. Lomero Dil is watching. Justin Felizar is watching. Florabilia Amarando sigurado. Layli is watching. Nenita Mendoza Peña is watching. J. Anthony Fernandez Mentora Monteroso is watching. Magandang buhay mga kababayan. SP Basibas, Rowena Sota Sato nanonood. Evalor Hogno, wow, nakakamiss talagang buhay sa probinsya. Ayan. Yan. So, ayan. So, okay na? Opo. Okay, sige. Ito, bumili ako ng pakwan. So, dito kayo bumili ng pakwan. Mas mura dito. For like 80 pesos to 150 to more than that. So, nakatulong na kayo sa ating mga local na SME. Ayan, ang kanilang watching all the way with love from Taiwan. Pabati sa mga taga Biga, Maranlig, Torrijos, Marinduque, Rementilla family. Sabi ni Layli, si Nelsie Maderos is watching all the way with love from Taiwan as well. Alonso Palomares is watching from Taiwan. Ang dami mga kababayan natin sa Taiwan, ha. Hoy, sa mga kababayan natin sa Taiwan, magkita po kita dyan sa Taiwan this coming May 6, 7, 8, 9. Nandyan ako sa Taiwan. Sana ay magkakumustahan kita dyan at magkakwentuhan kita, magkaerguhan kita ng salitain nating Marinduqueño. Morning po, babati po sa mga nandiyan sa Matuyo National High School, sa mga ka-alumni ko. Sabi ni Chris Mon, Melendres is watching. Pabati naman po sa Kingdom of Saudi Arabia, sabi ni Saudi Napilot. Punta ka nga ni sa Yuok, wala naman doon signal. Saudi Napilot is watching. Ang sarap naman yan. Okay, and magpaalam muna ha, wala ligo. Mula po dito sa bayan ng Torrijos, wala pang ligo-ligo. Romeo Mataak Jr. po ang inyong lingkod. See you later! Sa Mount Malindig naman ako nyo makikita. Bye-bye, God bless kabayan. Love you! Bye-bye! Nining, oh, shout out ka.